Anong nangyayari? Denton, ba't mo naman pinasok yan dito? Alam mo namang takot yung kapatid mo sa hayop.
Mami, gusto ko lang naman po magkapet, kaya humingi po ako ng pet kay Billy.
Denton, ilabas mo na yan.
Joy, alis na kami. Ikaw.
Alam mo naman ang oras ko, di ba? Susunduin na lang ako ni Mang Nestor.
Magandang umaga po, Tita Joy.
Ingat ka, Billy!
Ito ang listahan ng mga prime clients ko. Dito ko na sa'yo ibibigay. Mahirap na kasi sa office eh. Alam mo na, baka magtampo pa yung mga iba dun eh.
Talaga? Salamat, ha? So, ibig sabihin niyan, hindi ka na talaga babalik. Akala ko kasi titignan mo lang kung makakayanan mo sa Canada.
Ayaw na kasi ni Dada na magkahiwalay pa kami eh. Ang sweet, di ba? Pero kung uuwi man kami, baka siya na lang. Or siguro sa Laguna.
Espiritu, Espiritu, pwede ka ba namin maging kaibigan? Kung okay lang, magpakita ka sa amin. Kung hindi, magparamdam ka na lang. Pero huwag ka magpapakita. Amen. Espiritu, Espiritu, pwede ka ba namin maging kaibigan? Kung okay lang, magpakita ka sa amin. Kung hindi, magparamdam ka na lang. Pero huwag mag...
Ingrid, asan ang kuya mo?
Mami, umalis po.
Ha? Kailan?
Nung naliligo po kayo.
Eh, saan daw nagpunta?
Kanibili po ata.
Dati akong nagtutulak na shabu, pero ngayon, ito na tinitinda ko. Kunyari, leeg to ng chismosa, pigain mo. Mm. Pagkatapos, punasan ng katas ng chismosa para malinis ang krimen. Mm, mm, mm. Kaya na ka, chismosa ka.
Andiyan po ba si Denton?
Hindi iyon ang Pag yung libreng sabaw sa Ang medyas lang gamitin ko.
Ang bata mo pa pala. Ang tawag ka na ng mami mo.
Pak! Siya. Pero kapag naalala mong mahirap lang kayo.
Ikaw, Denton, ba't maalis ka nang walang paalam?
Mami, sorry po.
Sa susunod na ulitin mo pa yan, hindi ko na papupuntahin si Billy sa bahay. At huwag ka nang aalis ng walang paalam, lalo na't gabi.
Mami, mami, alam niyo po ba sabi ni Billy, madami daw siya nakikita ng tao sa bahay pag wala tayo doon. Yung bang parang nagpa-party.
Ay naku, Denton, huwag ka magpapaniwala kay Billy. Gawa-gawa niya lang yun.
Mami, mami, alam niyo po ba, may lalaking dumadaan sa bintana natin tuwing gabi.
Anong ginagawa niya sa inyo? Tinatakot ba niya kayo?
Hindi po, kasi po pag dumadaan siya, tumitigil ang kuliglig, nakakatulog po ako.
Hello, Winton? Asan ka?
Hello, Joy. Nasa expressway ako ngayon. Tatawag na lang ako mamaya.
Sige, tatawag.
Hindi po ba kayo nagtataka? Dalawang linggo pa lang, dalawang kakilala niyo nang namatay. Si Nanay Biring at si Mang Nestor.
Si Mang Nestor?
Opo, yung tricycle driver. Sabi din po ng mga gwardiya, tuwing gabi, marami pong ilaw dito sa inyong bahay. Para pong may party.
Alam mo, Billy, tinatakot ka lang ng mga guard. Para na rin matakot yung mga nagtatangkang magnakaw. Hello, guard? Si Missus Ramirez po to. Kailangan niyo pumunta sa bahay namin ngayon.
Hindi natin alam kung sino susunod. Alice, yung bintana!
Hi, babe.
Hmm? Mga lasenggo.
Nung nalaglag yung baraha, ito ang lumabas. Diba? Year of the Horse ka.
Susunod, bakit hindi pa tumatawag si Joy? Di ba may usapan tayo? Pag nakatanggap siya ng swerte, tatawag siya?
Hindi pa naman natin alam eh.
Ang sabihin mo, swabak siya! Mayabang siya! Telma?
Bakit?
Hi, babe. Pengi ang yelo.
Wala po kaming yelo dito eh.
Sinabing pengi ang yelo eh.
Wala nga eh!
Ah, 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 ah! Mama, pasensya na po. Hindi naman po niya sinasadya eh.
Anong pasensya? Nakita niya na nga yung kamay ko eh. Nyeta!
Sige, subukan mo! Hindi ako nagbibiro. Ah!
Ah!
Ang dami mo nang kinuha sa akin. Pati pamilya ko, tinaboy mo na. Wala kang kwenta!
Po.
Ingrid, Denton, tara na, uuwi na tayo.
Mami, ayoko po doon.
Hindi pwede. Bahay natin yun.
Sus Maria, ka naman, Joy. Papatay mo ba ang mga bata? Hintay mo man lang si Inton.
Uwi na tayo.
Mami!
Hello, Inton. Pumunta dito si Joy. Tinangay yung mga bata.
Billy, Billy, tawagin natin yung espiritu ng magnanakaw. Tatanong lang naman natin siya kung ba't siya nagnakaw eh.
Baka magalit ang mami mo.
Hindi, hindi. Basta tawagin natin.
Kuya, kuya, natatakot ako.
Ala, basta huwag kang umalis. Sige, papahabol kita sa tiyanak.
Espiritu, espiritu, asan ka? Espiritu, espiritu, magpakita ka. Espiritu, espiritu, bakit ka nagnakaw? Espiritu, espiritu, kung ayaw mo magpakita, magparamdam ka na lang.
Ano bang nangyayari sa inyo? Ang init-init na ng ulo ko, pinaiinit niyo pa.
Daddy, daddy, nakita po namin si Tita Alice!
At ikaw, Billy, umalis ka na kung ano-anong pinapasok mo sa utak ng anak ko. Hintayin na kita sa parking lot.
Sige.
Dina!
Louie?
Hello, Joy! Ha? Saan ko naman dadalhin ang mga bata? Teka, teka, Joy, ano ba talaga nangyayari? O sige, sige, ako nang bahala sa mga bata. Ilalayo ko na lang sila.
Ingrid? Denton? Asan kayo?
May inuwi si nanay, si nanay sa bahay. Sinabit niya, sinabit niya sa pader ng bahay. May inuwi si nanay, si nanay sa Sinabit niya, sinabit niya sa pader ng bahay.